Pag kwarto, parito kita.
Apartuhan ko yan.
Ang dami ng kwan, oh.
Gangat.
Gangat.
Agad na pamain niya.
May lubid pa, oh.
O eh.
Apain sa ano?
Sa lubid.
Sa palbog.
Baka masalubong na naman natin yung bayawak dyan. <laughs> Oh,
Ay, iniwanan ko yung kahoy.
Ay, walang pamalo.
hahabulin na natin.
Ah, hagisin na rin ba to, ah?
Dinala pala natin yung pangpasa.
Hindi, may hugis, may lubid dyan. Pupunduhan.
May lupid na panali rin.
Bagay.
Taib na, oh.
Bah, parang nataib na tayo na.
Taib yan.
Hindi pa mataib yan.
Oh.
Mamaya pa, paglubog ng buwan.
Lubog pa ng buwan ng taib.
Ay, nakaharangan dyan pala sa pang-arit. Nagsok eh.
Hinaharangan man din eh. Nagtataiban na na may kidlat.
Yan, papunta kami sa pamiwas. <laughs> Mamimiwas.
Sabi yung tabako.
Papadikit-dikitin natin dito sa pangko.
Mamimiwas kami ng buhaya.
Ay, baka na yan yung umawak pero umaga pa.
Dito ba tayo bayawak oh.
Doon sa unang pa doon. Bago naman ka dyan nakakakita no?
Puti akong kapagpalit na rin.
Jacket. Jacket na lang.
Ay, sulo.
Dito yung bayawak oh.
Lagi dyan yun, lugar na yun.
Dito yun oh. Doon banda oh.
Sana naman sila, puno ng
Sabi ni, yung, si Hapon,
Ay, anong gandang haplit hindi rin sana. May huli man din lambat ko.
Unggoy.
ano huli alin rani?
Ganito kalaki ay, oh.
Ah.
Kubra.
Nako.
<laughs> Yung kubra kinakatakutan ni nanay, nahuli na.
Delikado yun. Puno din. Ang lalagyan. Pampain.
Angat pa ka na bagabog.
Pain. <laughs> Pampain lang ang nahuli. <laughs>
<laughs> Kumain ang huli.
Yun oh. Nagapang na oh. Ah, meron pa dyan oh. Yun, isang puno.